Balita, balita. Nakarami na ako.
Nakarami ka na?
Nakarami na ako ng bato.
Mabu- Buti ka pa.
<laughs> Wala, wala pa nagpaparamdam. Time check mga kadiskarte, mag ano na, six thirty na ng umaga.
Geng.
Pasikat na ang araw, wala pa rin bonito mga kadiskarte. Wala pa nagpaparamdam.
Ganyan na lang nito.
<laughs> Sayaw na lang kami ng maybe this time. <laughs> Padi, sayaw na lang tayo ng maybe this time.
Hindi magkakaroon niya, master.
Oo nga. Andyan na si ano eh. Si Pogi.
Maya-maya lang.
Ayan na, good morning mga kadiskarte. Parating na yung ating pinakapoging kadiskarte.
Morning, Master.
Walang iba kundi si Master Allen.
Yeah.
Narito na yung kagabi, narito na naman. Wa- walang kapaguran.
Taga rito kasi. Morning, good morning.
Morning mga kadiskarte.
Balita, pre.
<laughs>
Kami nilagay na light.
Ito, master, balita.
Okay naman, Brad.
Unang kagat, mga master.
Unang kagat pa lang yan mga kadiskarte, oh.
Pambira, lapad.
<laughs> Brad, ano huhuli natin ngayong araw, Brad?
Bonito lang, try natin.
Ang bonito. Anong lure ang gamit natin, Brad?
Uh, Mag-jigs tayo, Master.
Ah, jigging pala siya mga kadiskarte.
Try natin. Kahit yung floater kagabi, matumal.
Tapo na, master. Tapo, tapo, tapo.
Hmm. Yan, may nagparamdam na mga kadiskarte.
Tulog ko si Master.
May kumalabit na sa ating kokorig.
Yun o. Aga-aga pa eh.
Alin? Fresh na fresh yan ah, from Japan.
First time ko itong nagamit.
<laughs> Tignan natin kung makakahuli. Yan, may nakahuli na mga kadiskarte. May nakaisa ng bonito. May kumagat na, Brad.
Eh,
Yun oh.
Marami.
Yung mga kadiskarte, oh, unang bato pa lang ni Rio yun, oh.
Unang bato sa loob ng apat na oras.
<laughs> Naka-yellow tail din.
Malalaki. Malalaki pa dyan kagabi.
Oh, ilalive it yata ni Master Padi.
Kung hindi, dali siya.
Kuha niya yung aboka mga kadiskarte.
Grabe, laki niyan.
Oh, laki. <laughs>
Okay.
May huli na, Brad?
Wala pa. So far as now, wala pa rin.
<laughs> Ay, ay nakagandahan ng pogi yan, ah.
Pero pogi. Yun talaga.
Ta ka kahit walang huli.
Pogi lang talaga tayo. At walang huli.
<laughs> Basta pogi.
Mainit. Kaya, pogi tayo eh.
<laughs> Ano huli?
Piyosok, piyosok.
Bak baka, baka naman sabit lang ito, Brad. Ha? Sabit, sabit lang yata ito, Brad, eh. Walang action, Brad. Sabit lang.
Ha?
Sabit. Wala, false alarm.
Patulog na ako eh.
False alarm, Brad. Napatakbo pa ako eh. Meron ba?
Hmm.
O baka.
Isnag siya, no? Dinala siya sa ilalim.
Andun lang yan kanina eh.
Finally,
Yan, yan, yan. Finally, may kumagat na naman mga kadiskarte.
alright.
Ang fishing natin ngayong araw ay bungi-bungi.
Dito.
<laughs> Meron wala, meron wala.
Tayo ng ano, so wala meron, so wala meron.
<laughs> Pag may sumigaw, bato uli.
Ano nakadalawa na si Padin, pulis ah.
Darating din yung para sa atin, Brad. O, time check, alas mag-alas nuwebe na.
thirty. Mga forty na siguro ngayon.
eight forty-five na mga kadiskarte.
forty-three kanina.
eight forty-five.
eight forty-five.
Ilan na nahuli mo, Master Padi?
Dalawa.
Papakita natin mga kadiskarte yung huli ni Padi.
Nandun, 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 master.
Ah, ah yun ang huli niya, oh. Gumagalaw pa. Ayun oh, dalawang bonito. Ikilaw na yan, Brad.
Kingfish yun.
Ah, kingfish ba yun?
Kaso maliit.
Uwian na kami at medyo matamlay ang ano.
Tabla yung grupo.
Matamlay ang dagat ngayon. Wala kaming ganong huli. Si Padi lang ang pinagpala, dalawang bonito.
Pinagpalay na.
<laughs> Pinagpala, nabigyan siya ng mga nakahuli. <laughs> Uwian na.
Bagets, baget.
Iyak na lang tayo sa bahay.
Uwi na, Brad.
Tayo, master.
Hanggang sa muli na lang.
Okay lang yan. Kahit walang huli, pero talagang maintain lang tayo, maintain.
<laughs> Basta at least pogi ano.
Maintain lang yan. Self-discipline.
<laughs> O, focus lang daw tayo mga kadiskarte.
Tapos, stick to the plan, pero walang plano.
Ano ba pala plano? Ano nga ba?
Balik ulit tayo susunod.
<laughs> Ano nga ba?
Ang plano ay mag-pack up na.
Stick to the plan tayo.
<laughs>
Pero walang plano.
Wala nga ba? Hindi, okay na maiksi yun.
Yung rock boxing.
Dito pre, oh.
Grabe.
Yan mga kadiskarte, yan lang po nahuli ni Rio. Brad, ilan yan nadali mo?
Bonito.
<laughs>
Nadali ni Padi.
Hmm? Kahit paano, maaga tayo nakahuli ng bonito.
Kahit papa.
Klase talaga.
Nakadalawa si Padi mga kadiskarte.
Kadalawa si Padi. Sa hanin ng B, binubola.
Nasaan yung isa, Brad?
Wala, eh. Driving kasi without license kaya na pulis eh.
<laughs> Ayun oh, buhay na buhay pa mga kadiskarte oh.
Maliliit pa yung bonito.
Baby pa. Oh,
Ano pala to padi? Anemic. Walang dugo.
Hmm?
Anemic.
Buti na lang pulis pagkalawakan. Let's go, boys!